Aries, ang Aries, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay kilala sa kanilang matatag na paninindigan. Kapag may nasabi o pinangako, tiyak na kanilang gagawin ito. Napakahalaga para sa Aries ang pamilya, at ang kanilang malasakit sa kalusugan ng mga mahal sa buhay ay nangingibabaw. Hindi sila basta-basta nagpapautang ng pera, ngunit kapag nangako silang tumulong, ito ay taos-puso. Sa trabaho, ang Aries ay may pagkastrikto at masinop, gusto nila ng organisado at maayos na resulta, kaya't hindi sila titigil hangga't hindi natatapos ang gawain ng perpekto. Maingat din sila pagdating sa pera. Ang bawat sentimo ay iniipon at inilalaan para sa kinabukasan ng kanilang pamilya. Bukod pa rito, matalino at praktikal ang Aries, kaya't mahirap silang malinlang o madaya. Ang disiplina at determinasyon nila ay tunay na kahanga-hanga. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay likas na matyaga at masipag. Mas gusto nila ang tahimik na araw kung saan maaari nilang ituon ang sarili sa trabaho. Kapag gumagawa, maselan sila at mas gusto nilang magtrabaho ng mag-isa upang matiyak ang kalidad ng kanilang ginagawa. Ayaw nila ng usapang may halong kayabangan, kaya't mas pinipili nilang maging simple at maayos. Napakahalaga sa Taurus ang kalinisan, lalo na sa tahanan, upang mapanatili ang maayos na kalusugan ng pamilya. Pagdating sa pera, maingat sila at hindi basta-basta nagpapautang. Sa tahanan, mas gusto nila ang masaya at maayos na usapan habang nasa tamang oras ang pagkain. Sa gabi, pahinga ng katawan at isipan ang kanilang hinahangad, upang makapaghanda para sa susunod na araw. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay masipag at disiplinado sa trabaho. Pinapahalagahan nila ang maayos na pagkakakitaan, kaya't hindi nila pinapabayaan ang kanilang responsibilidad.
Ayaw nila ng mga usapang puno ng tuksuhan o drama, lalo na kung may kinalaman ito sa pag-ibig, dahil nais nilang umiwas sa anumang gulo. May maunawang ugali ang Gemini, hindi sila basta kumakampi sa iba at palaging pinipili ang kung ano ang tama. Sa trabaho, may isang salita sila, kapag sinabi nilang tutulong, tiyak na gagawin nila ito. Sa pamilya, maalaga sila, lalo na sa pagkain at kalusugan ng bawat isa. Mahalaga para sa Gemini ang tuloy-tuloy na gawain na may maayos na resulta. Sa larangan ng pag-ibig, kilala sila sa kanilang lamang at pag-aaruga. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay kilala sa kanilang sipag at tiyaga sa trabaho. May lakas ng loob silang harapin ang mga hamon, ngunit kailangang iwasan ang mga usapang kay abangan o biruan na may kinalaman sa pagmamahalan, dahil ito ang nagdudulot ng tensyon para sa kanila. Maingat din sila pagdating sa pagbibigay ng impormasyon sa iba, ngunit sa tahanan, maunawain at positibo ang kanilang pananaw. Ang Cancer ay hindi basta-basta nagseselos, dahil malaki ang kanilang tiwala sa minamahal. Bukod dito, kapag may sinabi silang gagawin, tiyak na hindi nila ito bibiguin. Sa gabi, pahinga ng katawan at isipan ang kanilang prioridad, upang manatiling balanse ang kanilang kalusugan at emosyon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay puno ng kasipagan at dedikasyon. Ayaw nila ng tsismisan o anumang usapan na makakaabala sa kanilang trabaho. Para sa Leo, ang oras ay mahalaga, kaya't hindi nila sinasayang ito sa walang kabuluhang mga kwento. May katapangan silang harapin ang anumang hamon, lalo na kung tungkol ito sa trabaho. Una lagi sa Leo ang pamilya, ginagawa nila ang lahat upang mapanatili ang kasiyahan at sigla sa tahanan. Gusto nilang magdala ng positibong enerhiya sa paligid, kaya't iniwasan nila ang anumang negatibong usapan. Malambing sila sa kanilang mga mahal sa buhay at mas pinipili nilang magtrabaho ng mag-isa upang maging mas epektibo. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Virgo, ang Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay may likas na talino at pagiging sistematiko. Lagi nilang inuuna ang mahahalagang gawain, dahil alam nilang ito ang susi sa tagumpay. Sa trabaho, kilala sila sa kanilang katapatan at dedikasyon, kaya't madalas silang pagkatiwalaan ng matagalang hanap buhay. Maingat ang Virgo pagdating sa tiwala, hindi nila ito basta-basta ibinibigay. Kapag may pagkakamali, may tapang silang magsalita upang maitama ito, ngunit sinusubukan pa rin nilang umiwas sa sigalot kung maaari. Ayaw nila ng mayabang na usapan at hindi sila madaling mabigani sa kinang ng pera. Maingat sila sa lahat ng kanilang ginagawa, kaya't bihira silang magkamali. Sa gabi, ang pagpapahinga ng katawan at isipan ang kanilang prioridad, upang maghanda para sa bagong hamon ng buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra, ang Libra ngayong araw, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay magpapakita ng disiplina at katapatan. May kakayahan kang ilabas ang iyong matibay na paninindigan kapag kinakailangan. Sa trabaho, ang pagiging mapanuri at pagbibigay prioridad sa mga gawain ay nangingibabaw kaysa sa makipagkwentuhan o gumawa ng kalokohan. Maingat ka sa pananalita at mas pinipili ang kapayapaan upang matapos ang mga tungkulin. Sa aspeto ng pera, ikaw ay maingat at responsable. Iniingatan ang bawat hakbang upang mapanatili ang maayos na daloy ng kabuhayan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio, ang Scorpio ngayong araw, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay nagpapakita ng matibay na damdamin at determinasyon. Hindi ka agad nagpapatawad sa mga nakasakit ng iyong loob, ngunit ito rin ang nagiging dahilan upang magpatuloy ka ng mas malakas. Sa trabaho, palagi kang nakatuon sa pagtatapos ng mga gawain, at ang iyong isang salita ay simbolo ng iyong integridad. Ayaw mong pag-usapan ang utang at mas inuuna mo ang kapakanan ng iyong pamilya. Mag-ingat sa selos na maaaring umiral ngayong araw, dahil maaaring makaapekto ito sa relasyon. Sa gabi, mahalaga ang pagpapahinga upang maibalik ang sigla ng katawan at isipan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Sagittarius. Ang Sagittarius ngayong araw, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay magpapakita ng pagiging tahimik ngunit masigla sa kaisipan. Mapanuri ka sa mga sinasabi at laging matalino sa mga desisyon, ayaw mo ng walang kabuluhang usapan, lalo na kung nasa trabaho, dahil gusto mong manatiling produktibo. Kung may sinabi ka, tiyak na gagawin mo ito basta tama, ngunit kung mali, agad kang iiwas upang hindi na madamay sa gulo. Mapagmalasakit ka rin sa pamilya, lalo na sa paghahanda ng masusustansyang pagkain para sa kanilang kalusugan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn ngayong araw, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay magpapakita ng pagiging maingat sa pananalita at kilos. Mas gusto mo ang matahimik na kapaligiran at pinipili mong magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang kaguluhan sa trabaho. Hindi ka nagpapadala sa mga suhulan at tapat kang ginagampanan ang mga tungkulin kahit mahirap ang mga ito, dahil malinaw sa iyo ang iyong layunin na umasenso. Ang pagiging matapang mo sa pagdedesisyon ay nagbibigay ng inspirasyon sa iba. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius ngayong araw, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay maaaring magpakita ng pagiging masungit, lalo na kung may mga hindi inaasahang pangyayari. Ngunit sa trabaho, ikaw ay laging may plano upang matiyak ang maayos na daloy ng gawain, may tapang ka sa pagharap sa mga hamon at hindi mo gusto ang chismis o biro kapag seryoso sa ginagawa. Mapanuri ang iyong isipan at maingat ka sa iyong mga sinasabi upang maiwasan ang anumang suliranin. Sa kabila ng pagiging masinop, malambing ka pagdating sa usaping pag-ibig. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces ngayong araw, ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay magpapakita ng lubos na kasipagan. Hindi mo ginagawang dahilan ang kapaguran, dahil alam mong mahalaga ang trabaho para sa ikabubuti ng pamilya.
Maingat ka sa bawat hakbang upang mapanatili ang iyong hanap buhay, sapagkat alam mo ang kahalagahan nito sa kabuhayan. Gayunpaman, mag-ingat sa damdamin ng pagseselos na maaaring umiral ngayong araw, dahil maaari itong makaapekto sa iyong relasyon. Ang iyong determinasyon at kakayahang mag-ipon ay magbibigay ng kasiguruhan sa hinaharap. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.